Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
Teka, ah, baka may mga nalilito nga pala sa atin. Kasi nagsasalita tayo, bro, sinasabi mo first commandment, sinasabi ko second commandment, baka nalilito na yung mga nakikinig o makikinig sa atin. Di ba?
Ah.
Uh, I think we should def- define that or, or distinct, clarify kung ano what we mean by it. Kasi uh, kung maririnig yung mga Protestants and most evangelicals, we call it second commandment violation. Pero sa Catholic, di ba sa inyo, sabi ni Brother Wayne, first commandment naman siya. Kasi actually, <laughs> magkaiba yung Ten Commandments natin. Hindi naman dahil iba talaga yung Ten Commandments, kumbaga iba lang yung numbering. Like, kasi sa Catholic ang sinusunod is, ito, marami hindi nakakaalam nito, Deuteronomy five. Di ba may, may enumeration and may Ten Commandments sa Exodus twenty, di ba? Tapos meron, inulit yung Ten Commandments sa Deuteronomy five. In fact, that's what Deuteronomy means. Deutero means second, nomos means law, the second reading of the law. So, in, yung sa, kung babasahin natin yung sa Deuteronomy five, at lalo na yung last commandment, sa Catholic kasi, ang makikita natin sa mga simbahan is yung nine and ten, di ba? Yung nine, you shall not covet your neighbor's wife, di ba? Yung ten is you shall not covet your neighbor's goods. Yun yun, di ba? Sa, yun ang alam ng sa mga Catholic, di ba? But for us, we take that as one commandment, the tenth commandment, you shall not covet. Kasi kung babasahin natin yung structure nung sa Exodus chapter twenty, tsaka i-compare doon sa Deuteronomy five, magkaiba sila eh. Uh, tingnan natin yun. Uh, Exodus twenty, if we go there, let's go to the last one, no? Uh, saan ba tayo? Verse, ano tayo? Oh, verse seventeen. Exodus twenty, I'm reading from the Legacy Standard Bible, which is now one of the most literal uh, versions in, in existence. So you shall not covet your neighbor's house, you shall not covet your neighbor's wife, or his male slave, or his female slave, or his ox, or his donkey, or anything that belongs to your neighbor. So now, in fact, inuna, before binanggit yung wife, binanggit yung house. Pero kung compare natin sa Deuteronomy chapter five, which is another recitation of the Ten Commandments, yan. Punta tayo ng verse twenty-one, makikita natin yung difference dyan. Inuna yung wife.
You shall not covet your neighbor's wife, and you shall not desire your neighbor's house, his field, or his male slave, or his female slave, his ox, or his donkey, or anything that belongs to your neighbor. So, di ba, mapansin natin, magkaiba yung order ng enumeration sa Exodus twenty verse seventeen at sa Deuteronomy chapter five verse twenty-one. So, evangelicals use, um, use uh, Exodus chapter twenty as a basis for the Ten Commandments, while Catholics, Roman Catholics, more often than not, use Deuteronomy chapter five. Kaya nakikita natin, nasa-split yung nine and tenth Commandments, or yung tenth Commandment rather, to nine and ten. You shall not covet your neighbor's wife, tapos you shall not covet your neighbor's goods. But in our enumeration, it's just you shall not covet anything of your neighbor's wife, goods, whatever, et cetera. And bakit naging ten? Bakit ten pa rin siya? Kasi we consider na yung, saan yan? Sobrang anak ng turn ng page. We consider yung first commandment ng Catholic na ginagamit as first and second commandment. So the first commandment, we, sa amin, the first commandment is verse three. You shall not have, you shall have no other gods before me. And the second commandment is, you shall not make for yourself an idol or any likeness of what is in heaven above or on the earth beneath or in the water underneath. You shall not worship them or serve them, for I, Yahweh your God, am a jealous God. You know, uh, visiting, saan yan? Uh, visiting the iniquity of the fathers on the children, on the third and fourth generations of those who hate me, but showing kindness, but showing loving kindness to thousands to those who love me and keep my commandments. So yun ang, for us, that's the second commandment. Kaya makikita natin, yung mga pag nakikita niyo sa mga presbyter, sa mga Protestants, nilalagay na two C V or second commandment violation.
Kung titingnan natin yung mga books na isinulat ng mga nag-aral ng Biblical Hebrew, example yung nasa uh, aklat na A Year Through the Torah at saka sa mga websites ng mga ng mga Hudyo o mga halimbawa isa yung, yung mga website ng Jewish people. Makikita mo doon na sa kanilang Ten Commandments, walang nakalagay doon na uh, wag kang, kung sa atin sa Tagalog, wag kang gagawa ng Diyos-Diyosan. Ang nakasulat lang doon, wag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos liban sa akin. Kaya merong <clears throat> merong mga sinasabi nila na hindi tayo daw naging honest sa ating Ten Commandments, tayong mga Katoliko, dahil hindi natin daw nilagay yung wag kang gagawa ng larawang inanyuan doon sa Ten Commandments. So parang binawasan daw natin. Hindi po yung totoo kasi pag titingnan po natin, bakit ganon ang makikita natin kadalasan doon sa mga aklat na isinulat ng mga nag-aral ng Biblical Hebrew, sa mga dalubhasa sa Biblical Hebrew. Kasi po, uh, yung Sa Hebrew text naman kasi ng Exodus chapter twenty verses three to five at saka yung sa Deuteronomy chapter five verses seven to nine, tiningnan ko kasi sa Hebrew Bible, pareho lang naman sila ng text. So bakit ko nasabi na yung pag ako ang tinanong niyan, bakit hindi na kailangang ilagay yung huwag kang gagawa ng larawang inanyuan doon sa Ten Commandments? Kasi yung Exodus chapter twenty verses three to five at saka yung Deuteronomy chapter five verses seven to nine, yun ay tumutukoy sa iisang utos lamang. Yung sa first commandment ng Catholic Church. Kasi kung titingnan mo yun sa Hebrew grammar, no? Kasi uh, hindi ko na pupuntahan yung ibang mga doon sa Ten Commandments kasi yung yung topic natin ay tungkol lang sa sa ano sa sa mga imahen, no? Or sa mga Diyos-Diyosan. Doon kasi kung titingnan natin, no, ulitin ko, sinabi ko na dito kanina, no, sa verse three ng Exodus chapter twenty verse three or sa Deuteronomy chapter five verse seven, sinasabi doon, Lo yeye lekha Elohim achirim alpanay. Tapos sa uh, verse four ng Exodus chapter twenty verse four or Deuteronomy chapter five verse eight, Lo ta'ase lekha pisel. And then doon sa verse uh, five ng Exodus chapter twenty verse five at saka Deuteronomy chapter five verse nine, Lo testahabilahim. So may pareho sila. Although mayroong mga tatlong lo doon, no, no, na wag kang uh, sa verse three ng Exodus chapter twenty verse three, wag kang magkakaroon. Verse four, uh, chapter, Exodus chapter twenty verse four, wag kang gagawa. Tapos uh, Exodus chapter twenty verse five, wag kang sasamba. Sa Hebrew grammar po kasi pag tiningnan po natin, kasi ito nga sabi ko nga eh, hindi enough yung paggamit lamang ng lexicon, hindi hindi enough yung paggamit ng interlinear. Sa pag-analyze kasi ng text, dapat meron tayong background, maunawaan natin yung grammar ng original text. So, hindi pwedeng i- i-separate yung nasa verse three doon sa verse five kasi po sa Hebrew grammar, sa pag-analyze, yung Lo testahabilahim sa verse five ng Exodus chapter twenty, uh, na huwag kang sasamba, meron kasi siyang antecedent sa verse three, yung Elohim Achirim or other gods. Kaya para sa akin, uh, nilagay yon ng Catholic Church na iisang commandment lang kasi sa, sa Hebrew grammar hindi mo pwedeng i-separate yon.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, Inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.